Hello everybody! Good afternoon, good morning! Ito po yung National Banff at nasa town kami. Ito ay uh, lake ito, pero gawa ng maraming snow, wala nang yung lake. Lake of snow na siya. <laughs> At saka, hindi ko alam yung mga pangalan ng mga mountains. Ayan, tapos dito kami sa gitna, naglalakad. Daming naglalakad dito. Ayan. Uh, flex ko lang ating mga members. Dini ako, Kati Journey, Ahant, Tell Teacher, Diverse Gala, Blessed Girl, Dance Max, Zoe Dewey, Carly, All in One, I U, Villa Magma, at sa ating mga kaibigan, Marcelita Wano, um, Sister Glue, Kelly, Jabelino, Simply L V T V, um, Phil Country Living, Palangga ni Japan, Roslunga, si Bandong, ayan, Palangga ni Japan, Margie, Kaislaw, at <laughs> Machete. <laughs> Sa lahat ay hindi ko nabanggit, pasensya na. Walang laman yung utak natin. <laughs> Ayun po yan. At nakatawid na rin sa wakas. Ah, doon, doon kami nanggaling kanina. Ngayon, eh, ayan na yung lakad namin. Ngayon, nandito na kami sa kabila. Pero walang akyatan dito, kaya ikot kami doon sa kabila. At saka, oops! Wala, wala, doon, doon, doon tayo. Tatawid sana doon sa may ano, sa may, sa may bridge. Hindi na kami tumawid sa bridge kasi pwede namang maglakad sa snow. At yun na nga. Ito lang yung kagandahan dito. Um, may twisting, no? Summer days, ay hindi kami makatawid kasi nga tubig. Tapos may boating naman. Ayan. Pag winter time, ayan, snow. Wala naman ng snow. Ano lang siya, matagal lang talagang um, nag-ano, nag-melt dito sa Banff kasi bundok. So doon naman sa cities ay may part na nag may melt na, may part namang hindi, lalo sa mga residential at saka sa tabi-tabi.
Ay, abot kaya, abot pa lang ano dito. Umakyat kaya ako dito sa kahoy dito. Para makita nyo yung lake. Yan, Lai, dito na tayo, Lai. Oh, akyat. Ay, nakaakyat din ako. Yan, inakyat natin. Yun na siya. Nag-enjoy naman kami. <laughs> Nag-enjoy sa paglalakwatsa. Nakatawid din sa lake. Minsan lang kasi ako makapunta dito sa ano, Banff. Ang layo kasi. Apat na oras ang biyahe. At minsan ay mabilisan yung pagpatakbo. Minsan nakakasawa din. <laughs> Kasi pabalik-balik dito sa Alberta. Ang pinupuntahan dito sa Alberta ay ito, Banff. Ang dami namang pagpupuntahan dito sa Banff. Ang dami talaga. Ang daming magaganda. Uh, may spring, may blah blah blah. Yun talaga ay kailangan mo lang ng ano, may mag-drive. At nagda-drive naman, pero kailangan mo pa rin ng kasama para mas enjoy. Ayan. At saka sa Jasper, Lake Loy, Lake Louise. Ayan, basta ang dami pa. May mga hot spring. Pero one day travel lang ito kaya hindi masyado nag-enjoy. Minsan pag nagka-camping ng two weeks, nakakasama. Minsan hindi naman. Kaya yan. Anyway, nagkwentuhan na tayo. God bless everybody. Andun pa pala sa kabila. Oh, meron pang kabila. Lay, lake din yun sa kabila. Ay, naikutan pala ito ng lake. Ayan. Make a love shout out everyone. At maganda yung weather natin ngayon. Walang snow. At maganda. Walang ulan. Anyway, bye-bye!